Araw ho, meron akong tiyuhin. Ito ngang tiyuhin kong ito na ang galing sa Biblia. <laughs> Eh, ang hilig-hilig nitong makipagtalo. Alam mo na, makipagdebate, no, sa tungkol sa relihiyon. Eh ngayon, ang galing-galing nitong uncle ko, series eh. Series yung pagtatalo nila, iba't ibang topics. Eh yung kahuli-hulihan, eh, feeling ng mga tao, siya yung panalo. Magaling siya. Eh yun, pag uwi niya nung gabi na yon, naglalakad siya dun sa pilapil ng bukid, papauwi dun sa kanilang baryo, eh hinarang siya ng tatlong tao, pinagsasaksak, patay. Alam nyo, isang nag-celebrate tayo ng Father's Day. Ako'y tinawagan ng aking mga pinsan upang ipagdasal ang kanilang tatay, tiyuhin ko, no? Many years ago na ito eh. Matatanda na nga rin yung mga pinsan ko kasi tanda ko na rin. Eh nung araw ho, meron akong tiyuhin. Ito ngang tiyuhin kong ito na ang galing sa Biblia. At hindi lang Biblia sa ulado. Ha? Pati yung ano, yung pasyong mahal. Alam niyo yung pasyong mahal? Kabisado niya yan. <laughs> Eh, ang hilig-hilig nitong makipagtalo. Alam mo na, makipagdebate, no, sa tungkol sa relihiyon. Eh, alam nyo, baka nakamana ako ng konti sa kanya, pero matindi ito eh. Yung pagiging mahilig sa kwento, yung kwentista ang tawag, namana ko yung sa tatay ko. Tatay ko magaling magkwento eh. Kwentista, kahit hindi totoo, mapapaniwalaan mo totoo eh, magaling eh. Yung tatay ko. Nagmana ako sa kanya. Yun, sa nanay ko naman, yung pagsisermon. Ayan, oh, namana ko yun, yung sermon. Oh. At eh, dito sa tiyuhin ko, medyo yung mabikas ito, magaling ito eh. Ha? Talagang convincing. Ayun, nung araw, alam nyo, wala namang masyadong libangan. Walang mga mall, walang sinihan, walang telebisyon. Kaya ang mga tao, occasionally, nagpupunta sa plaza, sa plaza, no? At naggagather sila doon at dalawang ha, Katoliko at isang sekta. Hindi ko na sabihin ng sa sekta, no? Mag-aargumento sila doon, magdedebate sila doon. Tuwan-tuwa ang mga tao. Nung araw, yung mga religious debates, parang recreation ng mga tao <laughs> yan nung araw eh. Ah, inabot ko pa nung araw. Hanggang ngayon, may, may mga pagkakataon na may nagtatalo pa eh, no? Sa plaza, ah, sa public place. Eh, ngayon, mahirap gawin yan. Eh, pero nung araw, ginagawa yan. Eh ngayon, ang galing-galing nitong uncle ko, series eh. Series yung pagtatalo nila, iba't ibang topics. Eh yung kahuli-hulihan, eh, feeling ng mga tao, siya yung panalo. Magaling siya. Eh yun, pag uwi niya nung gabi na yon, naglalakad siya dun sa pilapil ng bukid, papauwi dun sa kanilang baryo, eh hinarang siya ng tatlong tao, pinagsasaksak, patay. So hanggang ngayon, di namin alam kung sino yung gumawa nun. Alam namang hold-upper yun, di ba? Saka man nakakita ng hold-upper eh, sa bukid pa mga hold-up. Eh alam naman niya walang kata, walang kapera-pera yung aking uncle. So, Medyo may, may iisip kami kung sino ang may kagagawan. Pero hindi na namin na-pursue yun. Eh, alam niyo mga kapanalig, yun ang nakakalungkot eh. Ang relihiyon eh, hindi dapat pinagtatalunan eh. Hindi ba? Ang relihiyon ay isang uri ng relasyon sa Diyos yan eh. Eh ngayon, anong year, itong year na ito, dinek, kaya lang natabunan ng ano eh, pandemic eh, di ba? The year of ecumenism. Di ba? At paggalang, no, sa iba't ibang pananampalataya. Tayo mga Katoliko, nakahanda tayong gumalang. Ewan ko lang yung iba. O, eh, baka hindi lang naintindihan ang ibig sabihin ng ecumenism. Di ba? Baka hindi nyo alam ang sinabi nating uh, uh, ecumenical. Ayun. Baka isip nila sa ecumenical yung tungkol sa kabuhayan, tungkol sa mga trabaho. Hindi, hindi ecumenical, economical naman yon, ano? Iba yon. Iba yung economical sa ecumenical. Now, kasi alam nyo, ang pinakamabigat sa lahat, yung relihiyon, pinagtatalunan. Tapos, yung kausap mo, eh, iba yung level. Iba yung level ng kanyang pangunawa. Di ba? Halimbawa mo, makikipagtalo tayo sa iglesia, makikipagtalo tayo sa born again. Meron ba kayo napapala dyan? Di ba? Dahil ang gusto mo, i-convince itong mga ito na yung kanilang mga akusasyon laban sa Katoliko ay mali. At malimit, ang kanilang akusasyon sa atin, yung ating pinaniniwalaan, wala sa Biblia. Tayo naman ay sasaliksik, hanap ng hanap na nasa, kung nasa Biblia nga ito. O eh, yun ang ano eh. Tapos ibabato natin sa kanila. So, batuhan ng salita ng Diyos siya. Pero mo yung salita ng Diyos, ginawang bato. <laughs> Ginawang pambato sa bawat isa. Hindi tama yon. Ako, hindi ho ako mahilig sa pakikipagtalo. Ang sa akin, simple lang. For me, apologetics. Ha? Apologetics, yun ang branch ng, ng ating uh, paniniwalang relihiyon natin na ang iyong tungkulin ay ipagtanggol ang pananampalataya. Pero yun alam nyo, brothers and sisters, ang pagtatanggol sa pananampalataya, yung ikaw mismo, alam mo kung ano yung pininiwalaan mo. Diba? Eh ako nga, kinakailangan ipagtanggol ko yung simbahang Katoliko, yung paniniwala ng Katoliko sa sarili ko eh. Sabagat minsan, pinagdududa ko. <laughs> Di ba? O, kinakailangan ganon. Eh, kaya yun ang sinasabi natin, no? Na ang apologetics basically is yung, yung titingnan mo, yung, yung weight ng katotohanan ng pinaniniwalaan mo, regardless kung umatake sila o hindi. Kaya kung ako, sasabihin nila, hoy, ganyan, bakit kayo mga Katoliko, ha? Sumasamba yan, sa mga Diyos-Diyosan. Diyos-Diyosan daw, <laughs> di ba? Ngayon, alam mo sa sarili mo, sumasamba ka ba? Hindi, hindi. Alam mo bang Diyos-Diyosan yan? Oh, <laughs> sabi ko, may mga santo rito. O, Diyos-Diyosan ba yun? Alam mong hindi. O, anong problema? Di ba? Okay, ano isasagot ko dyan? Tuturo ko kayo para madaling sagutin yan. Bakit kayo sumasamba sa mga Diyos-Diyosan? Ganyan, no? Eh, hindi naman Diyos-Diyosan yun eh. Mga santo yun eh. O, o bakit kayo sumasamba sa mga santo? Ganyan. Eh, meron kami.
Oh, may mga santo kami. Kayo, meron ba kayo? Wala. O wala naman pala. Anong problema nyo? <laughs> Di ba? Ba't kayo mga Katoliko nagro-rosaryo? May rosaryo kami. Meron kayo? Wala. O wala naman pala. Anong problema nyo? <laughs> Ba't nangumpisal kayo sa mga pare? Ayan, may pare kami. Wala kayo eh. Pastor lang kayo, ministro lang kayo eh. Sorry na lang. May pare kami, kaya mangungumpisal kami. O, saka yung mga pare namin magagandang lalaki. Mga ganyan, di ba? O, yan eh, kasama sa argumento yan eh. O, kaya sinasabi natin, yun lang ang sagot ko, meron kami. Wala kayo eh. O, ngayon, kung gusto nyo magkaroon, eh di, <laughs> dito kayo. <laughs> Di ba? Ganun kasimple. Bakit ka makikipagdebate ng gusto? Iba yung level nila sa level natin. Makikipag-argumento ka tungkol sa simbahan, et cetera, et cetera. Iba yung pananaw nila ng simba. Iba yung pananaw ng kaligtasan. Sa kanila, hindi kinakailangan ng gawa. Kinakailangan ay pananampalataya lang, ayos na. Sa Katoliko, hindi ganon. Kaya kahit anong paliwanag mo, yung mga sarado isip, which is, sasabihin ko, mga ideolog. <laughs> Hindi sila talaga mga religious people, mga na, na go-govern sila ng ideology ng relihiyon. Kaya nga, ang hirap kumbinsihin. Huwag nyo nang sikaping kumbinsihin pa yung mga yan. Actually, yung apologetics hindi para sa kanila. Ang apologetics para sa atin. Pa? Kaya, kita nyo, ang hirap, iba yung level nila sa level natin pagdating sa pananampalataya. Diba? Minsan nga, merong isang born again sumakay ng bangka, lilipat dun sa kabila. Nagkataon, yung may-ari ng bangka, yung nagsasagwan, eh, Katoliko. Eh di, nung naando na sila sa bangka, sabi nung born again, Kobe, Katoliko? Opo. Nak, marami kang namimiss. Ano ho yun? Biblia. Alam mo ba kung anong, ha? Babasa ka ba ng Biblia? Hindi ho eh, wala ako niyan eh. Pero alam ko kung ibig sabihin ng Biblia, salita ho ng Diyos yan. Eh, kahit salita ng Diyos, minememorize mo ba yung mga verses? Ganyan. Hindi ho eh. Ay, nako. Pag hindi ka niniwala sa Biblia, hindi mo minememorize ang verses tulad namin. Alam mo, kalahati ng buhay mo, useless. Ha? Half of your life is useless, sabi niya gano'n. Walang kwenta yung buhay mo, half of your life, wala na yan. Dahil hindi ka nagbabasa ng Biblia, hindi ka nagme-memorize ng verses. Kanya sabi, no? Eh, ngayon, nung nasa gitna na sila ng malaking ilog, biglang lumakas yung current. Ha? May mga parang waves na malalakas. Gumag, umaano yung bangka, no? Medyo mukhang tataob yung bangka. Ngayon, sabi nung nagbabangka dun sa born again, ah, malayo pa ho tayo dun sa pupuntahan natin, malakas ho yung mga alon. Marunong ho ba kayong lumangoy? <laughs> Sabi ng born again, naku, hindi ako marunong lumangoy. Ah, ganun ba? O, eh, hindi lang ho kalahati ng buhay nyo nawala. Oh, buong buhay nyo mawawala. <laughs> Sabi niya ganun. All of your life Eh kasi nga, hindi naman lang yung, eh, sabihin natin, Biblia, hindi lang naman yun ang masasabi nating relihiyon eh. Our religious life is not solely in the Bible, di ba? Ngayon, kita nyo sinabi ng salita ng Diyos dito. Huwag mo raw ihagis. Ha? Huwag mo raw ihagis, sabi niya ganon, ang mga bagay na mahalaga. Halimbawa mo, sabi niya, huwag ninyong ibigay sa aso ang mga bagay na banal. O, bakit? Eh, hindi naman na na-appreciate yan eh. Tatapak-tapakan lang yan. Tulad ng perlas. O, huwag mo raw ibigay ang perlas sa mga baboy. Aanin ng baboy yan. Pero sa atin, mahalaga, yung perlas, bibigay mo sa mga baboy. O, yung, yung bagay na banal, bibigay mo sa mga aso. Di ba? Mahirap makipag-argumento sa aso. <laughs> Di ba? Kaya ba nakaka-argumento sa tinitirahan ko, Diyos ko mawe. Hindi na ako nagja-jogging. Hindi na ako nagja-jogging sa umaga. Ha? Hindi man jogging, brisk walking lang. Kasi paglingon ko sa likod, mga pitong aso yung nakikipag-brisk walking sa akin. <laughs> Sinusundan ako. Diyos ko mawe. Doon sa amin, sa lugar namin, paglabas mo, ang daming aso, matatakot kang lumabas eh. Eh, puro askal yun. O, di ba? May, may ano sila, may association sila, kaya aso eh, no? Association. Parang nagkakasama-sama sila paggabi. Nakakatakot maglakad sa gabi ron. Isa lang ang tumahol doon. Nako. Eh, mahirap makipag-argumento. Hindi ko makinaano mga aso. <laughs> Ganyan, di ba? Eh, ang hirap niyan. So, you cannot argue with them. Kaya sabi nga ng Panginoon, sayang lang kung ang mga bagay na banal ay sasabihin mo dito sa mga aso, bibigay mo sa aso, hindi. Tatapak-tapakan lang nila yan, hindi lang ma-realize yung value noon, at pagkatapos eh, babalikan ka pa. Sabi pa nga dito, yun naman daw, tsaka alam nyo, sa mga Hudyo, ang aso, maduming hayop yan. Maduming hayop yan, di ba? At yan ang tawag nila sa mga pagans. Tawag nila sa mga pagans, aso. Ako ba'y tuta? No? Sabi ng Panginoon, naalala nyo, nung lumapit yung isang babaeng yung anak eh may sakit, eh yung babae eh pagano, Syrophoenician. Mihingi ng tulong sa Panginoon. Anong sabi ng Panginoon? Hindi nararapat na ang tinapay para sa mga anak ay ibigay sa aso. Di ba? So yun ang tawag ng mga Hudyo sa mga pagano. So sabi ni Lord, it's useless giving these holy things dahil hindi nila ma-appreciate yan. Di ba? Hindi nila ma-appreciate yan. At huwag ka magagalit kung hindi ma-appreciate ng aso yung mga banal na bagay. Ganon din, perlas. Yahagis mo yung perlas doon sa mga baboy. O kunwari, may nakursunadahan kang baboy, gandang-ganda ka, gusto mong ligawan. O binibigyan mo ng perlas, ma-appreciate ba yan ng baboy? Eh, baboy yan, di ba? Kaya sabi, tatapak-tapakan lang ang perlas. Alam niyo sa Biblia, ang ibig sabihin ng perlas, perlas, no? It's a gift from God. It's a symbol of the gift of God, signifying wisdom, katalinuhan. Oh. Kaya huwag tayo magsayang ng panahon sa mga ito sapagkat marami tayong dapat pag-aralan. Malalim ang pananampalatayang Kristiyano, pananampalatayang Katoliko, malalim yan, mga kapanalig. Ha? Kaya huwag nating sayangin ang panahon natin. Halimbawa mo itong mayor ng New York, si Cuomo ba yun? Si Cuomo. Oh, gumanda yung nag, nag-level, tawag dito, nag-level yung curve ng kanilang ano, ng COVID nineteen.
Alam mo, masaya siya. Sa isang press conference, sinabi ng mayor ng New York, alam niyo sabi, we have successfully, sabi niya gano'n, ha? Uh, managed the curve of the COVID nineteen cases, sabi niya gano'n. At alam niyo, ano dinagdag niya? And God has nothing to do with it. Kaya mo sabihin niyo si Raulong ito, wala naman sinasabi, wala naman nagsasabi sa kanya dahil sa Diyos yan, dahil siya, siya mismo ang nagsabi, and God has nothing to do with it. O, ayan, wala nang nagsalita siya. Ano ngayon sa New York? May curfew. Bakit may curfew sa New York? Yun ang center ngayon ng bakbakan ng mga itim at saka ng puti. Eh, sasabi natin eh, God has nothing to do with it. Useless makipag-argue sa mga ganyan. Ako hindi ako makipagtalo sa kanya. Ha? Dahil useless. You cannot convince a person who doesn't even recognize God. Ba? Kaya, yun na nga, do not give those things that are valuable to dogs, ganyan, et cetera. Ha? At merong ibang hindi nakakaunawa. Sino ba yung congressman na gustong tanggalin yung mga krus-krus sa ospital? Gusto itanggalin yung mga krus doon. Ha? Ayun, si Representative Marcoleta. O, ano sabi niya? Tanggalin yung mga krus sa mga ospital, sabi ni Marcoleta. Eh kung si Marcoleta na lang kaya tanggalin natin, mas madali pa, no ha? Dahil ang daming krus sa lahat ng ospital, may krus eh. Eh kahit ang P G H, <clears throat> public hospital yan, meron eh. O eh, tatanggalin mo lahat yan, ang dami-dami, effort pa yan. Si Marcoleta na lang tanggalin natin, isang tao lang, di ba? O eh, pagka ganyan, eh, wag na nating pagpapatulan niya. Ay- Ayokong patulan eh, o, ayokong patulan. Pero <laughs> sasabi natin, no? Kasi nga, mga kapatid, sabi ng Ebanghelyo rito, pumasok kayo sa makipot na pintuan. Dahil marami ang gusto yung maluwag na pintuan. Alam nyo, yan ang problema eh. Maraming Katoliko naiinganyo sa ibang sekta. Bakit? Sa born again. Bakit? Sabihin ko sa inyo sikreto. Hindi sa Biblia, hindi sa mga aral. Marami tayong aral eh. May katisismo tayo, may tradisyon tayo eh. Hindi doon eh. May lipat sila sa ibang sekta. Bakit? Kasi madali. Maluwag ang pinto. Ha? Sakbat sa kanila, tama na yung pataas ta. Ha? Accept Jesus Christ as your Savior. Ayos na. Confess Jesus Christ that He is your Savior. Tapos na. Well, ang simbahang Katoliko, may katisismo pa, may kung ano-ano pa, may mga tradisyon pa, et cetera. Oh, napakadali nun. Accept Jesus Christ. O, a-attend ka lang minsan sa isang linggo, pataas-taas ng kamay, patalon-talon, hallelujah, praise the Lord, ganyan. Air condition yung mga lugar nila, ayos. Tapos na ang relihiyon. Napakadali ng relihiyon. Sa Katoliko, may Semana Santa pa, may kung ano-ano pa, may kung mga prosi-prosesyon pa, may kumpi-kumpikisal pa, ganyan. Ang daming demand ng simbahang Katoliko. Ang hirap, makipot na pintuan, dito na lang tayo pumasok sa maluwag na pintuan. Most of these religions na bago ngayon, na naa-attract yung mga Katoliko, lumilipat yung mga Katoliko. Eh, ito yung mga relihiyon na, <laughs> di ba? Madali. Madali. Kaya sabi ko nga, patalon-talon ka lang, ganyan, pa-aleluya ka pa ng ganyan, o patumba-tumba ka kunwari, ganyan, o, eh, ayos na, ligtas ka na. Alam niyo mga kapanalig, <laughs> Ang relasyon sa Diyos hindi madali, maniwala kayo. Kaya ang pagpasok sa langit hindi madali. <clears throat> Eh kaya nga, yun ang sinasabi natin na sinabi ng Panginoon sa ating Ebanghelyo na totoo, merong iba't ibang pananampalataya. Meron namang ibang pananampalataya na marunong gumalang. Ha? Marami akong alam na mga born again ay never kang makakarinig na tinitirang simbahang Katoliko. Oh, bigyan na ako ng halimbawa, yung C F C. C F C ba yun? C C F. Ayun. Oh, C C F. Yung isang pastor doon, estudyante ko. Oh, <laughs> sa U S T. Oh, biro mo yan. Bad influence siguro ko, kaya... <laughs> Eh, pero eh, ang, ang galing nila. <clears throat> Wala, wala ka maririnig na pagtira simbahang Katoliko. Pero merong mga talagang sekta na naimbento, nalikha, na found simply for one purpose, to destroy the Catholic Church. Eh pagka gano'n ang sekta mo, eh mahirap makipagtalo dyan. Di ba? Mahirap makipagtalo dyan. Kaya sabi ko, tama ang sinasabi ng Panginoon, huwag tayo magsayang ng panahon, sapagkat mas marami pa tayong dapat gawin, di ba? Ang apologetics, may, meron tayong programa rito, no? Di ba? Apologetics. Ang purpose nila hindi para bakbakan itong mga sekta na ito. Otherwise, bumababa tayo sa level nila. Hindi. Ang purpose ng programang ito para linawin sa atin kung ano talaga ang laman ng ating pananampalataya. Maraming mga relihiyon dyan na peke. <laughs> Fake. Uso yung fake news, fake ganyan. O, di ba? O, pati yung mukha, fake. O, di ba? O, kita mo. Alam ko, live tayo ngayon. Huwag niyo akong pe-face up, ha. Sasapakin ko kayo, ha. O, gagawin niyo akong babae, sapakin ko kaya kayo, ha. O, okay na sa akin yung filter. Filter. Okay na yung filter, no? Eh, pero ngayon, maraming peke-peke. No? Eh, alam ninyo, paano malalaman ng isang pananampalataya, isang sekta ay peke? Simple lang. Tulad ng kaibigan ko, sabi ko sa kanya, yung sa bangko, sabi ko sa kanya, kayo ba mga taga-bangko eh merong seminar, ganyan, meron ba kayong pag-aaral para malaman kung ano yung peke na dollar? Kasi maraming peking dollar at saka pera, no? Sabi ko, para malaman nyo kung si anong peke, pag-aaralan nyo siyempre kung ano yung fake na dollar. Sabi niya, hindi, Father, never naming pinag-aralan ang itsura ng fake dollar. Sabi ko, eh paano nyo nalaman fake? Ang pinag-aaralan namin, Father, na masusing masusi, yung totoong dollar. Dahil pag pinag-aralan namin yung totoong dollar, Father, isang tingin lang namin sa fake, alam na namin fake. Di ba? So, ba't pag-aaralan mo yung fake? <laughs> Pag-aralan mo yung totoo. Dahil pag totoo yung pananampalataya mo, yung pinag-aralan mo ng gusto yung pananampalataya mo, lahat ng mga sektang fake na yan, hindi na makakatawid sa iyan. Oh. Eh kaya, sabihin lang, Father, ikaw ba, alam ba kung anong really? May alam ako tungkol sa Budismo, may alam ako tungkol sa ganyan, alam ko mga pagkakaiba. Pero, ba't ko pag-aaralan mabuti?
<laughs> Diba? Pag-aralan ko mabuti yung pananampalataya ko para pag pumasok ang mga kanilang mga paniniwala, alam ko na mali. Kasi alam ko yung totoo. So yun ho ang ating pagbigyan ng pansin, yung pag-aaral ng totoo nating pananampalataya. Marami pa tayong dapat pag-aralan at makikita niyo ang pagkakaiba. Di ba? Minsan nga, merong isang tatlong ministro, nagkukwentuhan sila, "Oy, mga pare ko, mga bro, paano ba niyo isang protestante, <clears throat> isang uh, tawag dito, isang protestante, tsaka meron pa isa, eh, dalawa silang protestante, isang katolikong pare. Sabi niya, paano ba nat, paano niyo hinahati ang koleksyon ninyo? Pa- Paano hinahati ang koleksyon? Sabi ng isang protestante, ako, ganito ang ginagawa ko. Guguhit ako sa lupa ng bilog. Ha? Yahagis ko lahat ang koleksyon doon sa taas. <laughs> Lahat ng babagsak doon sa circle, doon sa bilog, sa Diyos yun. Yeah. Yung nasa labas ng circle, akin yun. Ah, gano'n. Sabi ng isang protestante naman, ay, ikaw naman, oh, kung ano-ano hagi. Ako, simple lang, gumuguhit lang ako ng mahaba sa lupa. Tapos, yahagis ko lahat ng koleksyon. Lahat ng babagsak sa kanan, kay Lord yun. Lahat ng <laughs> nasa kaliwa, akin yon. Sabi ng paring Katoliko, ay, magkakaiba talaga tayo ng pananaw. Ako, wala na akong guhit-guhit pa. Kayo, guhit-guhit pa. Ako, kukunin ko lahat ng koleksyon. Yahagis ko sa taas. Eh di kunin ng Diyos, kunin yung gusto niya. Di ba? At lahat ng babagsak, akin yun. <laughs> Di ba? Pero di naman yung, yung may pagkakaiba tayo, siyempre. Subalit, wag nating sambahin yung pagkakaiba. Ang ating pag-ukulan ng pansin ay yung pagkakaisa natin at yung sarili natin. Sabi ko nga, the only way to know what is false is to know the truth. And the truth will set
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.